Dahil sa pangarap na buhay na matiwasay, may lumayo, may naiwan. Kimkim sa puso ang kalungkutan na sa isa't isa'y mawalay. Ngunit kahit mahabang panahon man ang lumipas, buhay pa rin ang pag-asang muling magkakasama. Kay ligayang masaksihan ang katuparan ng hiling na ang mahal sa buhay ay muling makapiling. Mahalikan, mayakap ng buong pananabik, at makita ang maligayang ngiti. Sakit ng pangungulilay, pilit na pinaglalabanan, lalo na kung may okasyon. Binabalikan sa isip ang mga alaala ng mga panahong pinagsamahan. Upang kahit mahabang panahon man ang lumipas, buhay pa rin ang pag-asang muling magkakasama. Kay ligayang masaksihan ang katuparan ng hiling na ang mahal sa buhay ay muling makapiling. Mahalikan, mayakap ng buong pananabik, at makita ang maligayang ngiti. Walang patid ang taimtim na dalangin, patuloy ang pagsusumikap. Hindi pa rin sumusuko, gaano man kahirap, buhay pa rin ang pag-asang muling magkakasama. Kay ligayang masaksihan ang katuparan ng hiling na ang mahal sa buhay ay muling makapiling. Mahalikan, mayakap ng buong pananabik, at makita ang maligayang ngiti. Kay ligayang Masaksihan ang katuparan ng hiling na ang mahal sa buhay ay muling makapiling, mahalikan, mayakap ng buong pananabik, at makita ang maligayang ngiti. Kay ligayang masaksihan ang katuparan ng hiling at makita ang maligayang ngiti.